Ano nga ba ang kahulugan ng akademikong pagsulat? Bago yan, alamin muna natin ang kahulugan ng pagsulat. Ang pagsusulat ay isa sa mga makrong kasanayang dapat mahubog sa mga mag-aaral. May iba't ibang dahilan ang tao sa pagsusulat. Para sa iba, ito ay nagsisilbing libangan sapagkat sa pamamagitan nito ay naibabahagi nila sa iba ang kanilang mga ideya at mga kaisipan sa paraang kawili-wili o kasiyasiya para sa kanila. Para sa mga mag-aaral, ang kalimitang dahilan ng pagsusulat ay ang matugunan ang pangangailangan sa pag-aaral bilang bahagi ng pagtatamo ng kasanayan. Sa mga propesyonal, ito ay kanilang ginagawa bilang bahagi ng pagtugon sa bokasyon o trabahong kanilang ginagampanan sa lipunan. Anuman ang dahilan ng pagsusulat, ito ay nagdudulot ng malaking tulong sa nagsusulat, sa mga taong nakababasa nito at maging sa lipunan sa pangkalahatan sapagkat ang kanilang mga isinulat ay magiging dokumento ng nakalipas na pangyayari o panahon na magsisilbing tulay para sa kabatiran ng susunod na henerasyon. Ayon nga kay Mabilin 2012, ang pagsusulat ay isang pagpapahayag ng kaalamang kailanman ay hindi maglalaho sa isipan ng mga bumasa at babasa sapagkat ito ay maaaring magpasalin-salin sa bawat panahon. Ngayon, ang akademikong pagsulat ay isang makabuluhang pagsasalaysay na sumasailalim sa kultura, karanasan, reaksyon, at opinyon batay sa manunulat. Ito ay nangangailangan ng mataas na antas ng kasanayan sa pagsusulat. Ito ay tinatawag na intelektual na pagsusulat dahil layunin nito na pataasin ang antas at kalidad ng mga nalalaman ng mga mag-aaral sa paaralan. Layunin nitong maipakita ang resulta ng pagsisiyasat o pananaliksik na ginawa. May mahalagang konsepto ng akademikong pagsulat ayon kay Karen Gogsic 2004. Una, ang akademikong pagsulat ay ginagawa ng mga iskolar at para sa mga iskolar. Pangalawa, ang akademikong pagsulat ay nakalaan sa mga paksa at mga tanong na kinagigiliwan ng akademikong komunidad. Pangatlo, ang akademikong pagsulat ay dapat maglahad ng importanteng argumento.